Hello Leo Collective, Sun, Moon, and Rising. Ako po si James. Welcome po to James Tarot PH. Diretso na po tayo sa inyong April bonus reading. Kung hindi niyo pa po napapanood ang inyong April 2025 forecast, nasa YouTube channel ko po ang listahan. Makikita niyo po doon yung para sa Abril, para po sa mga Leo. So this time, pag-usapan natin kung ano yung mga additional mensahe at gabay para sa inyo ng inyong spirit guides. Tulad po nakagawian, kunin niyo lang po yung mga ka-resonate kayo ha, and leave the rest. Yung ibang ibang impormasyon ay para po sa ibang Leo yon. Kaya gamitin niyo po ang inyong intuition para makuha niyo po yung akmang messages na kaloob po sa inyo ng inyong spirit guide sa ating reading for today. Thank you po again for the likes, for the shares, for the subscriptions, and also for those who are not skipping the ads. At saka po sa mga nagdo-donate, maraming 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 salamat po sa inyong suporta at pagmamahal sa ating channel. So Leo, ano ang mga April bonuses mo na mensahe? Inhale and exhale. In the area of your overall energy, you have the King of Cups. In the area of your conflict or challenge, you have the Eight of Pentacles. In the area to focus on this month, you have the Two of Wands. In the area of what's coming in, you have the Four of Swords. Beautiful. In the area of your divine message, meron kang Knight of Swords. In the area of your anchor being moving forward, meron kang Nine of Cups. Ooh, very beautiful para sa iyo, Leo. Kapag lumalabas po si Nine of Cups sa aking reading, ibig sabihin yan, oras na para mag-wish ka because Nine of Cups is a wish fulfillment card. Bahala na ang iyong spirit guides na dinggin ang iyong mga dasal at idulog sa Diyos. So, i-pause mo muna ang video, make a wish, be precise, pumikit ka, be concise, be specific para makuha ng iyong spirit guides ang iyong mga dasal at ang iyong mga wishes. Okay? So, itong anchor being moving forward, pagpasok ng Mayo, meron kang Nine of Cups. Beautiful. May katuparan ng iyong mga dasal at pangarap. Congratulations, Leo. Okay, ayusin ko lang to. Pantay ba? Okay. At the bottom of your deck, you have the Page of Pentacles. So this time, ano daw yung mga dapat mong i-prioritize, Leo? Mga bagay na mas importante kaysa sa ibang bagay dyan na pampalito lang sa'yo o kaya dumadagdag lang sa iyong oras at atensyon at panahon. This time, parang kailangan mo daw busisiin at tignan ano ba yung mga mahalaga para sa akin, ano ba yung mga dapat kong unahin yan na mas kapaki-pakinabang kaysa sa ibang bagay. Baka, I don't know why I'm seeing someone na umiinom lagi o gumigimik. Baka this time, kailangan mo na mag-focus sa work o mag-focus sa iyong health, sa pahinga, ilaan mo ang oras sa pahinga kaysa gumimik, ano, kasi subsob ka na nga sa trabaho, tapos madalas pa ang iyong over gimmick, di ba? So, hindi naman masama ang mag-relax o lumabas, pero kung madalas na at sobra na, excess na yun, di ba? So, this time, kailangan mo daw maglaan ng maraming oras sa hagilap ng additional messages o additional information. Mag-research ka daw tungkol sa bagay na tinatrabaho mo this time. Ano ba itong kailangan mong i-prioritize? Baka kailangan mo daw busisiin mabuti para mas maging gamay mo kung paano mo siya gagamitin. Okay, Leo? Yan ang iyong Page of Pentacles at the bottom of your deck. Hindi ako makapagsalita ng maayos today. <laughs> Dahil siguro retrograde. Okay. In the area of your overall energy, you have the King of Cups. This time, ng overall energy mo, kailangan payapa. Huwag papatol, huwag gagatol, huwag papasok sa conflict ng iba, huwag sasali sa drama ng iba. Hayaan mo sila. Dapat ikaw tahimik ka, peaceful ka. Huwag mong hayaan na ma-spoil ang iyong katahimikan, ang balanse ng buhay mo. Sinasabihan ka rin ng iyong spirit guides na, uy, dapat hindi ka pinapangunahan ng emosyon, dapat laging isip ang gagamitin. Always bite your tongue. That is what I'm hearing. Bite your tongue. Huwag ka masyadong magsasalita ng bugso ng damdamin. Baka mamaya magkamali ka sasabihin. Hindi naman talaga yun ang intention mo, pero dahil sa bugso ng damdamin, yun ang nasabi mo. So, make sure na pag-iisipan lagi bago umaksyon at lagi mong kakalamayin ang iyong puso, ang iyong emosyon bago ka magsalita o bago ka gumawa ng isang bagay na pagsisisihan mo soon, di ba? I'm also seeing here na importante sa iyo ang balance ng buhay. Kahit maraming magulo sa paligid, parang ikaw okay ka, hindi ka papaapekto, ganyan. Especially now that kailangan mo mag-prioritize sa isang bagay, importante sa iyo ang kalinawan ng isip mo at hindi ka distracted. Okay, Leo, the King of Cups being clarified by the Ten of Wands. Yes, may mga burdens. Parang sabi ng iba, sabi ng spirit guides mo, sobra-sobra na nga yung problema mo, dadagdagan mo pa, makikinig ka pa sa problema ng iba. Dadaanan mo pa ba yung mga chika-chika nila, yung mga chismis nila? Ikaw parang kailangan mo daw ikulong na lang yung sarili mo sa sarili mong mga problema at huwag mo nang hayaan na may mga taong lumapit at dagdagan pa yon. I'm also seeing here na don't complicate things. Pag komplikado na yung mga bagay sa buhay mo, hayaan mo na, huwag mo na munang hawakan, huwag mo na munang i-poke para lalong hindi lumaki at hindi lalong sumabog sa'yo. Alam mo yun? Sinasabi dito na kung isip ang paggaganahin mo, gagaan ng mga nasa paligid mo. I'm also hearing na kailangan mo na daw i-let go yung mga bagay na hindi na sa'yo pwede. Halimbawa, meron kang, ang dami-dami mong trabaho, ang dami-dami mong ginagawa sa office o sa trabaho. And then you're gonna realize, uy, teka, parang hindi ko na to trabaho ah. Parang dapat trabaho na niya to, trabaho na nito. So this time daw, i-delegate mo na sa iba yung trabaho nila para gumaan ang iyong load, gumaan ang iyong mga ginagawa, para makapag-prioritize ka sa tamang mga trabaho na para sa'yo. And for others, I'm seeing here, Leo, na kung meron kang kinikimkim na sama na loob, galit, o mabigat sa dibdib na parang hindi mo na kaya, it's time for you to communicate. Maghanap ka ng tao na makikinig sa'yo, magbibigay sa'yo ng tamang payo, o talaga makikinig lang ng walang judgment, walang paghuhusga, para lang gumaan ang iyong pakiramdam. For some, I'm seeing here na kailangan mo daw isipin mabuti kung yung bang tinatrabaho mo this time. Para sa ibang Leo ito ha, Yung bang tinatrabaho mo this time na pinaglalaanan mo ng oras, atensyon at pagod, eh worth it pa ba? Baka this time, kailangan mo nang tignan kung bakit ba ang hirap-hirap, bakit ba parang pagod na pagod ako, bakit ba parang ako lang kumikilos. So parang may assessment daw this time kung dapat bang sabihin ko na sa kanila na, huy, parang sobra-sobra na itong ginagawa ko, ano nang ginagawa ninyo? Parang you're questioning also yung sobrang daming effort na nilalaan ko to the point na pagod na pagod na ako. And you are being encouraged to really tell them and have this deep conversation with them para mas mapagtuunan mo na ng pansin yung mga bagay na dapat mong gawin because yun ang mas mahalaga for you, okay? In the area of your conflict o mga challenges this month, you have the Eight of Pentacles. Yes, working too much. I'm seeing that. Wala ka ng oras siguro magpahinga o wala ka ng... I'm hearing nahihiya kang magsabi. Nahihiya kang sabihin na, uy, hindi ko na trabaho ito. Uy, hindi na to para sa akin. Tapos parang nag-overlap na yung mga trabaho sa'yo. Tapos parang wala kang choice kundi gawin na lang because probably mas senior sila sa'yo o mas matagal na sila sa'yo doon. At nahihiya kang sabihin, baka ma-misinterpret ka o masabihan na parang nagreklamo ka, ganyan. But this time, parang you should work on the things na parang pagpapagaan sa mga dinadala mo. Hindi kailangan na gawin mo yung isang bagay at nagiging tameme ka na lang at hayaan mo na lang na ipasa sa'yo yung mga loads. It's time for you to really step up and reclaim your power and make sure na hindi ka nila nalalamangan, okay? Parang speak for yourself na and stand up for yourself, okay? The Eight of Pentacles being clarified by the Six of Cups. So, work on the things daw that will make you happy. Parang I'm seeing here na dahil kaya ka ganyan, kaya mo hinahayaan na parang sige, akin na lang, ako nang gagawa, ako nang gagawa. Because sa past mo, laging ganun din na nangyayari. Ikaw ang inaasahan ng lahat. Kaya parang feeling mo kapag hindi mo ginawa now, parang meron kang pinapabayaan, ganyan. Parang ganyan yung feeling sa'yo eh. Parang feeling mo nagpapabaya ka o nagiging lousy ka kapag hindi mo ginagawa. Kasi in your past, siguro bata ka pa, lagi ka nang nauutusan o ang daming binibigay sa'yo ng responsibilidad. Kaya nasanay ka na angkinin lahat ng responsibility. So now, kailangan mo daw i-work on yung mga bagay sa'yo in the past na parang this time, kung ano yung past pain and past mistake and yung nangyari in the past, hindi siya mangyayari this time. Kaya wag mo nang dalhin yung same practice mo before o yung nakasanayan mong gawin before, hindi na siya uubra now for your own good. That's what I'm hearing, for your own good. Huwag mo hayaan na parang nalalamangan ka o ginagaslight ka o minamanipulate ka just because sanay kang gawin yung isang bagay. So now is the right time for you to see the big, big, big picture and tignan mo talaga kung ano yung para sa'yo. May mga bagay dyan kasi sa life mo now na parang sayang yung oras mo, sayang yung pagod mo, sayang yung effort mo. Kung nalalaan mo yan sa mga bagay na kapaki-pakinabang for you at hindi ka lang nila ginagamit for something else, Ang laki potential sana na may nagagawa ka pang ibang bagay. Ano? Ang laki ng potentials mo, kaya lang naiipit ka because yung mga nakasanayan mo in the past, paulit-ulit na bumabalik, kaya paulit-ulit din yung outcome. Okay? In the area to focus on this month, Leo, you have the Two of Wands. Clear plan. I'm seeing here na kailangan daw kumawala ka sa mundo mo. Kasi parang yung mundo mo lang, yung daigdig mo lang, yung ginagalawan mo lang, yan lang yung iniikutan mo. Kaya parang limitado din yung mga plano mo sa life, limitado din yung parang potential sa nakikita mo. So, your spirit guides are telling you na kumawala ka sa mundo mo, get out more often, see the possibilities outside. Tingnan mo siya, nandun siya sa kanyang castle at nakatingin siya sa malayo at nakikita niya na ang dami pa naghihintay for me. Pero dito lang ako gumagalaw sa kastilyo kong ito. Hawak-hawak niya yung globo and then nai-realize niya sa globe na yun na lawak-lawak na mundo. Ang dami kong pwedeng gawin. Bakit ako nagpapakulong sa ideya o sa trabahong ito o sa posisyon na ito o sa responsibilities na ito kung ang dami ko pang pwedeng maabot sa buhay. This time, ito ang area na kailangan pag-focusan, meaning, ano ba talaga yung gusto ko sa buhay? Kontento na ba ako dito? Kung kontento ka naman, edi go. Kontento ka dyan eh. At diyan ka na mag-focus. Pero kung na-realize mo na I want more, I want something else, I want bigger things, marami pa akong pwedeng gawin. Bata pa ako, halimbawa kung bata ka pang Leo, marami pa akong pwedeng puntahan. Pero ganoon din sa mga oldies nating Leo, buhay ka pa, kaya mo pa, may mga bagay ka pang pwedeng gawin. Ano ba yung mga gusto mong puntahan? I'm seeing someone getting out of the country or living out of province. Parang mag-try ka sumubok ng iyong destiny somewhere else. O kaya going abroad, baka nandun ang kapalaran, nandun ang swerte. O kaya nag-try ka munang mag-bakasyon for this time kasi para makapag-isip ka ng tama, para maalaman mo kung ano yung mga dapat mo i-prioritize, para luminaw ang isip mo, kaya parang gusto mo muna magbakasyon. Pero ang talagang malinaw na mensahe sa iyo, Leo, ng spirit guides mo, lawakan mo ang iyong mundo at nandoon ang mga posibilidad para sa iyo. Two of Wands being clarified by the Judgment card. Yan, sinasabi sa iyo, now. Gawin mo na now. Ito ang iyong confirmation na sinasabihan ka ng spirit guides mo na do it now. This is a time for action, a call for action. Binibigyan ka na ng iyong spirit guides ng signs, synchronicities. Like ka ba nakita ng angel numbers sa magkakadikit, magkakapareho, whether sa orasan, sa TV, sa cellphone, sa internet. Yan ang sign sa'yo ni spirit guides mo at saka ni God na go, do it. Ayan, yung mga aso kumakahol, parang sinisigawan ka na din, kinakahulan ka na. Huy, ngayon ang right time. So make sure na lawakan mo ang iyong mundo, lawakan mo ang iyong pangarap, ang iyong pananaw, at para hindi ka nakakulong lang sa iyong sarili mong daigdig na parang nagpapakahon sa'yo sa iyong potensyal, okay? In the area of what's coming in sa buhay mo this time, meron kang Four of Swords. Four of Swords, kapayapaan, a relaxation, recharge, pahinga. I'm seeing here na parang wag mo daw munang puwersahin ang mga bagay-bagay this month.
Para kung darating, darating. Kung hindi, hindi. Kung para sa'yo, para sa'yo. That's what I'm hearing. And kung ano lang yung kaya mong gawin, yun ang gawin mo. Pero yung ibang bagay, huwag mong puwersahin. That's what I'm hearing. And for others, I'm seeing here na parang mag-recharge ka naman, magpahinga ka naman. I have been working so hard ito mga nakaraang linggo, nakaraang buwan. Kailangan mo magpahinga, kailangan mong mag-recharge. Kung kailangan mo magbakasyon, especially now napapasok tayo sa Holy Week, time mo yan para mag-recharge and be with your family. Spend more time kay Jesus o sino man po ang inyong pinapaniwalaan. Magkaroon ng spiritual journey this time para magpalakas ng iyong spiritual energy and also katawan mo. And also, I'm seeing here na ipagpasa Diyos mo daw. I'm hearing that ipagpasa Diyos mo daw yung dasal mo. Kung hindi mo talaga kayang gawin this time, ipagpasa Diyos mo na lamang. Kung wala ka talaga magagawa, out of your hands na yung sitwasyon, ipagpasa Diyos mo. So this time, merong parang paggaan ng kalooban na, o nga God, kung hindi ko kaya itong aksyonan at kung wala talaga akong magagawa, kayo na po ang bahala. So that's what's coming in for you this month. The Four of Swords being clarified by the Temperance card. Yes, your patience this time. Tama yung sinabi ko kanina para ipagpasa Diyos mo na. At protected ka naman ng iyong angel guides, ng iyong spirit guides. They are listening, they are protecting you. Kaya kung ano man yung mga daladalahin mo na mabibigat sa iyong dibdib o sa iyong iniisip o mga problema mo this time, na parang di mo alam kung anong gagawin pero nagfo-focus ka naman, binibigay mo ang lahat mo, binibigay mo ang effort mo with the Page of Pentacles, pero parang you're not sure of the outcome. So sinasabi sa iyo ng spirit guides mo with the Temperance card na ipagpasa Diyos mo, magtiwala ka, have patience, and it will come to you at the right time. Congratulations para sa iyo, Leo. In the area of your divine message, ito naman paalala sa iyo ng spirit guides mo. Knight of Swords, huwag basta sugod ng sugod. Pag-isipan mabuti ang mga bagay-bagay, huwag padalos-dalos, especially meron ka pa dito King of Cups, na huwag gamitin ang emosyon bilang motivation sa mga ginagawa mo. Laging isip, laging isip, at huwag emosyon, okay? Dito naman sinasabi sa iyo na I know marami kang gustong gawin, marami kang gustong puntahan, marami kang balak matupad sa buhay mo, pero hindi lahat nakukuha ng paspasan. Kailangan tiyagain at saka maghintay. Be cautious. Pag-isipan mong mabuti bago ka lumarga, okay? The Knight of Pentacles is being clarified by the Five of Swords. So, wag mo na daw isipin yung mga, <laughs> I don't know why, kasi siguro may mga conflict ka o away o mga pinoproblema ka na nangyari in the past and you're thinking, baka mangyari ulit to ngayon, baka ma-spoil o kaya baka masira yung plano ko, kaya kailangan ko nang gawin agad, kailangan ko nang magmadali, kailangan ko nang habulin yun kasi baka mangyari na naman. O kaya gusto mo kasing patunayan sa kanila, sa ibang tao, yung trabaho mo o yung ginagawa mo, yung goal mo, kaya gusto mo siyang madaliin para mapamukha mo sa kanila yung tagumpay na gusto mo makuha. But this time, sinasabi sa iyo ng spirit guides mo na daanan mo ang journey, wag mong madaliin, wag mong i-shortcut, wag kang mamroblema talaga sa mga bagay na hindi nangyayari. O kaya wag lagi yung parang negative ang iniisip mo.
Na kasi kailangan ko to, kailangan ko to, kailangan ko ganyan, kaya minamadali mo yung bagay. Pero kapag ine-enjoy mo kasi, mas matamis yung bunga at saka mas masarap ikwento yung journey kapag nakuha mo na siya, kapag hindi mo siya minadali o nanggaling sa isang negative space, yung dahilan kung bakit mo siya ginagawa at bakit gusto mo siya makuha. Let go mo na daw yung mga past pain, yung mga masakit na sinabi sa'yo in the past. Hayaan mo na si God ang gumante for you o hayaan mo ng kapalaran na magbigay sa iyo ng hustisya, ganyan. So, mag-focus ka daw ngayon sa iyong journey, sa mga positive things, and lumaban ka, sumugod ka sa life, pero lagi kang mag-iisip, lagi kang pag-iisipang mabuti. Huwag mo ira-rush, huwag kang mag-shortcut. Okay? Yan ang paalala sa iyo ng spirit guides mo. In the area of your anchor being moving forward. So, ang ganda ng pasok sa iyo ng Mayo. So, April to May, ito ang asahan mo, Nine of Cups. Something from your wishes will come true this time. I'm hearing that. I'm also seeing you very fulfilled. Parang ang saya-saya mo. Kasi now you're focusing on what's important. Parang na-realize mo yung purpose mo, yung passion mo. Yung parang gustong-gustong-gusto mong gawin, darating na siya at doon ka na talaga naka-atensyon. Doon mo ilalaan lahat ng oras, atensyon, pagod mo, pera mo, pagmamahal mo. Tuwang-tuwa ka dito kasi parang it will make you so fulfilled. Kung trabaho man ito, makakabili ka na ng ganito, makakapag-ipon ka na, mababayaran mo na yung bills. So, may fulfillment doon sa kalooban mo, kaligayahan mo. Kung love life man ito, I don't know why, but sinabi ko love life kasi nakikita ko, parang dito mo makikita yung complete happiness and fulfillment. Parang ito na yung taong hinihintay mo. So, make sure that April and May, diyan mo makikilala yung, at marirecognize kung sino yung tao o partner for you na makikita mo na, may potential ito. Fulfilled yung feeling ko sa kanya. Kaya hindi siya mawaglit sa'yo at ipaprioritize mo na siya from now on. So this time, work on the things daw na magpapasaya sa'yo. Yung kung wala doon ang puso mo, wag na lang. That's what I'm hearing. Kung hindi magiging masaya ang puso mo at half-hearted ka at wala doon ang kaligayahan mo, di bale na lang, parang ganon. So Nine of Cups is being clarified by the High Priestess. Ooh. Trust your intuition, trust your heart. Minsan yung nakikita ng mata ay kasinungalingan. Mas pagkatiwalaan mo ang iyong nararamdaman ng iyong puso, ang kutob mo. Alam mo eh, pag alam mong mahal mo, alam mo eh. Pag alam mong gusto mo, alam mo eh. Pag alam mong ito yung para sa'yo, malalaman mo rin yan. So, binibigyan ka ng synchronicities at signs at saka ng pakiramdam at messages ni spirit guides mo at saka ni God na, uy, ito ang tamang mong gawin. At mararamdaman mo yan na align ka sa gusto ng iyong higher power na yun ang gawin mo. Continue trusting yourself and trusting your decisions. Kung ano yung kutob mo talaga at nararamdaman mo ito ang tamang gawin, yun ang tamang gawin. So, Leo, that is your reading. Let's have additional messages.
We have impasse, reflect and redirect your energy. So kung may mga bagay daw sa life mo na maramdaman mo na, ay, hindi to para sa akin, kung dead end na, hindi mo na kailangan busisiin pa, malalaman mo pag hindi yan para sa'yo. Kaya mag-focus ka sa mga bagay na may potential, okay? Another angel whisper message, you have 000, guidance. Sabi dito, you have full support of the divine. The guidance you are seeking is here and your life is moving in the right direction. This is a start of a new beginning where one cycle ends, a new begins. So may pagbabago daw sa life mo. So make sure that you trust yourself, you trust your heart, and you trust God sa mga paparating sa life mo. Ito ang iyong affirmation. Pwede mo itong gamiting mantra. I trust in the magic of new beginnings. I feel the support and guidance that is all around me. So, this is your April bonus reading, Leo. Sa po kayo nakarelate, sa po kayo nakaresonate, comment down below and I'll be reading messages. This has been James for James Tarot PH. God bless everybody.